Ayan o, oh, ayan.
Ang kilig-kilig ko, diba sabi?
Ang init, grabe. Sobrang init ng panahon natin ngayon mga Kanonoys T V. Ayan o. Ayan. Grabe ang init natin. Ha? Na, nakakaano. Kailangan maligo.
Parang baka sa tubig.
Sarap maligo sa sa dagat or kaya sa sa swimming pool. Yan o. Ang sarap maligo sa ano ngayon eh. Sa swimming pool na planggana. Ah, excuse me mga Kanonoys T V. Yan. Ay, i-ano mo muna. Yan. Yun, no? Mm.
Hmm, si Lenny daw, tignan mo.
Eh. Ah. Maghilo ka.
Hmm, ba ba't namatay?
Hindi, ano yan, nagbibideo pa din yan. Oh. Oh. Nagbibideo pa rin yan.
Kain.
Kain? Kakakain mo lang ah.
Ayan o.
Saan? Yan ang aking mga pusa oh. Ming! Hmm, si, yan si Kibol. Ito si Leni. Leni! Ming! Ming! <laughs> Yan yan ang aking mga pusa mga Kanonoys T V. So yun lang ang ipinapakita ko sa inyo. Thank you very big. Ayan ah, tumingin na si Leni. Aba, nagpapakit ka.
Ipakita.
Um, ayan.
Sabi niya, ano naman yan, amo?
Hmm, na, naglilinis. Ay, ano?
Papasikat.
<laughs> Mm.
Magay ka, Lenny, magay ka.
Mm.
Hi!
So yun lang mga Kanonoys T V. Sa bago dyan sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share para lagi kayo updated sa sunod ko pa mga video. So yun mga guys, eh, magpiprito kami ngayon ng chicken at saka tilapia. Yan, ulam namin.
Hmm?
Yan. Ito, sa baguhan dyan sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share para lagi kayong updated sa susunod kong video. Ayan na mga Kanonoys T V. Oh, yan. Ito na yung luto. Yan o mga Kanonoys T V. Yan. Baliktarin mo. Sarap. Yummy yummy to. Yan o mga Kanonoys T V. Yan. Para bukas ba yan, mamen?
Hmm.
Para bukas.
Bukas sa ka ngayon.
Ah, bukas at saka ngayon. Yan. Ayan, sinaing natin.
Uy, luto na yata.
Ito na. Ah, sige, sige, sige.
Iyap mo na. Iyap mo na.
Ikaw na. So, yan mga Kanonoys T V.
Mm-mm.
Yan.